Dong, ano ang akong ano to? Ewan pa gihapon ang imong ginkudak na to.
Dali lang.
Ano ay ako na?
Oo, ay.
Ano?
Wala pa.
Palpak pa eh.
Di ah. Oo, palpak. Teka lang, at inaano ko to. Yan. Ano, kumusta kaw?
Mayad naman, pero may tabletas ako sa UTI.
Tabletas UTI?
Oo. Asa?
Na-hospital ba ikaw?
Oo. Ay, ginkuan ako ni Toto Hernan kay Along nga doktora, private tana.
Oo.
Nang migo, nang miga tana. Ay, tapos ay, ginapaano pa ako, pabalik sa Marso. Sa Marso, Oktubre.
Oktubre?
Ang ginapaano gid pala pa gid.
Pilang adlaw ikaw, ilang araw ka doon sa ospital?
Gasang semana, sobra ako.
Isang linggo?
Oo. Tapos, daw nagmayad-ayad, ay gusto ko na balik. Ang Pampers gani, ang takata ko na yung...
Ba't kailangan ka ba mag-Pampers?
Oo! Pila na lagi ang Pampers sa 35 sa bilog, ay isang adlaw, ruwa. Pati gabii. Ay,
hindi ka makaihi ito.
Oo, kag ihi kag ang tai, di ta kapan-o, Lolong, tai, nagguwa. Mura nang gina-Pampers ko sa hospital. Ay, maski man kay Toto Hernan ka-Pampers ako, di kaabot sa CR ang akun ihi.
Ya, di matyagan.
O, gaguwa tana lang, gagulpi tana. Pero mayad gawa rugya, masalug tana, eh, maski mawigi tana hay ano. Ay, gaano gid man takun. Ay, okay lang tana.
Ay, naga-maintenance ka ng bulong?
Oo.
Araw-araw?
Oo.
Anong gamot ang iniinom mo?
Para sa UTI ran. Ay, Lolong ko. May Anang click ako kay anang Elsa.
Para sa UTI?
Sino nag-ano sa imo? Nagbalita nga amo ran ako.
Si Janjan, magano, ewan ko saan niya nakuha yon.
Ay, kay An-an. Siguro. Kay Janjan, kay Silsa.
Kay?
Kay Silsa.
Silsa ni?
Oo. Ni Dodong, wa nabatian karan ay dahil basi magselos sandang mga pamilya bala.
Dodong Arnold?
Arnold. Ay, gaalaala tana si Silsa kag si Dodong Arnold. O, gatawag sa dugto nga, kaning kamusta ka na? Diin ikaw kaya na. Nakadya pa ako sa ospital, Ma. Ay, ginbuol ako Toto Hernan nga nagmayad run ako. Gindara ko sa anda. Indi ako papulion rugya dahil wa't nagaraha.
Wa't nagaasikaso.
Oh, ay, kag tapos ay, ano na, magpatubi kaw, iwan ka bay? Ay, sugo ra ni, suhol, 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 tubi ang hose.
Ay, ang may gagana naman tubig na yan.
Gana ta ang tubi, ay magtag-init bala ya, basi mag...
Mag-ano na naman.
Oo. Kasi kaso ninyo magtag-init, ko magdaag simple. Anuhan ninyo?
Ay, pag dito ako nag-i-stay, eh, siyempre, ako mag-ano eh.
Ang tubi, ay, dugto kapanaw kami sa raya, magalaba, kag dugto kami sa Jaro. Hay ano, Long, sistema mong ginabitbit?
Ay, ayan, ito. Bigay ko sa'yo yan, oh, isda yan para may pang-araw-araw ka, oh. Kung ano dyan, kung ano kaya, oh, kung ilang araw mo kainin yan.
Ay, ito ko yan, Long.
Tanawa kung anong klaseng isda. Ayan Oh, eh, yan lang ang inano ko dahil yan lang, yan ba yan kaya?
lang, para sa akin yan kita na.
Wala pa tayong budget pa na malaki.
Ay,
sa sarili lang ba yan? Pag may pera tayo, pag may pag may nagtumulong.
Okay tana ran, Long. Daw ikaw Magburugto nga nagatao sa akin.
Kaya kami kung may magtulong dito sa kuwan, kung sino yung mabait na puso magtulong dito sa ginagawa ko ngayon, di
Oo, salamat gani, Long, gid mana karan.
Oo.
Naghambal gani si Sir sa kag si anang An-an, kung manahan mo karan ako, ay mayagawa ko man. What support? Buhay pa ta ang
May kuwan eh, wala, may nagakuwan din sa akin na dapat balikan ko daw kayo para i-interview uli. Ay, wala na sa Mindoro ba eh? Di ako maka...
Ah, tagali. Hay nang kuwan ikaw. Hay ang Senior, buhay ta naabot.
Ayun lang eh.
Kaya,
Senior, tagal pa rin.
Utang ko't bugas to kay Lodge. Utang ko kay Bobong.
Ay, anong luluto mo dyan?
Anang kuwan gani, matignan ako. Daig.
Wait, patingin. Yung isda ay, kaya na.
Oo.
Yan, may ulam. Ikaw lang mag-isa.
Oo.
Abe, yan, tingnan mo yung...
May gani gitaw-an ako talisok, Lolong.
Ay, yan na naman ang kanyang
Ay, Lolong.
Bagong ano, bagong pugon.
Oo.
Oo.
Ay, Lolong ko.
Yan lang. Mag-iisa sa buhay yung tao. Yan lang.
Ay, tuod tana, Lolong.
Yun ang mga Katambak-tambak yung ano niya, no?
Daw ikaw lang tana, Lolong.
Kung ano lang, ano ba yung magagawa ng isang tao na katulad niyan? Maiksi ang paa, maiksi ang kamay.
Hindi ko kapanaw kung...
Oo.
Oh, yeah.
May sakit pa, nagpapagaling pa.
Ginoo ko.
Kailangan pa yung mga gamot.
Sa
Oh, kailan ka magpagamot? Paano ulit? Pa-check up?
Sa Marso, kinapabalik pa ako.
Marso o next October? October Ay, ano, August nga ya?
sa Marso nga ya. Ay, sa Marso. Anang kuwan gali, sa Oktubre.
October?
Oo. Ambay ano petsa nga ako bul-un toto kung tapos ang eleksyon o kung wala.
Tingnan mo, ayan ang bahay, oh, yan, ang bahay niyan. Oh. Yero nga, dahil binigyan ng yero.
ang kasilyas, Patanaw ang kasilyas na kaluluoy.
Yero ay binigay yan din ito noon nung para lang mayroong patulugan.
ang binigay lang ran ang Ito sa kasilyas pakita.
Ito CR mo?
Oo. Ay, ano ba na ba ang CR? Ay,
yan ang CR, oh, yan, oh. Ang CR niyan. Nag-iisa ba eh?
Ay, Ginoo ko, Lolong ka. May gani nag-agto ka dyan, Long.
Ayan.
Ay, salamat. Ay.
Ay, maraming ga-text na Oo, nagatanong na ibalikan ka eh.
sa imo? Ay, salamat gani, Long.
Ayan. Ay, wala pa yan, ah. Kung sino lang may puso't damdamin, eh, makapagtulong. Itong alalay mo.
Oo, ran. Hay, amo ran akun ginaanuhan.
Ayan ang tinutukod mo?
Kay taon na kanakun.
Ha?
Taon ni Toto Hernan niya.
Sige lang. Ito, tubig.
Tuit ran.
Ay, ganyan talaga. Ganyan ba yung magaan?
Ay, mayad gani. Ay, mayad gani na kay nag-uli ka. Yan ang kaw it mga ano, tawo. Kalag Ginoo.
Yan ang bahay niya. Yan ang bahay niya, oh. Eh, walang tulo. Dahil sa awa ng mga tao na tinulungan niya, binigyan siya ng yero, kaya lang.
May turo dyan, dana. Wa galing ako mabakal pa Mukasil. Ay, amo ran akun gina.
Di, sige lang, eh, kung mayroong mga, baka mayroong magtulong-tulong.
May nag-ano sa imo, Long?
Oh, baka mayroong gusto magtulong, ay hindi, may awa ng mga, may kaluwag-luwag sila. O, sige, kung sino may tulong. O, di sige, eh, ano ha? Ay, ano?
Eh, ano lang ka pala, buligan ako.
Nakita kasi baka
Kan-o ka nag-abot dya, Long, haw?
Kahapon.
Daw nakita ta ikaw nag-driver ka tricycle eh. Ay, nakita si Lolong Newton to gatalikod.
Kanina?
Kahapon kita ko. Ikaw gid tana may kalo.
Wala.
Oo.
Kaina lang, kanina ako umalis. Nagpunta ako ng, ano, ayos ko ng gulong ng
Ah, ta gali. Ah, nag-ano man ang nag-ano, mga tao.
Ay, salamat. May tanong-tanong ba eh, bakit ano? Eh, sige lang. Kung sino may puso't damdamin para makapagtulong. Yan lang. Ang bahay niya, nag-isa, yan lang.
Ako lang ang nag...
Sige, sige, sige. Bye-bye muna, bye-bye.
Bye-bye lang, ha. Buligan lang ninyo ako.
Yan. Sige.
Wa't asawa, wa't bata. Oo, wa't nanay, wa't tatay.
Okay, sige, sige, sige.
Solo pre ng kuwan.